Hello mga kapartners, welcome back na naman dito sa aking YouTube channel. So welcome sa ating vlog ngayon. So ang gagawin natin ngayon itong flat iron na KYOWA. Okay. So ito po ipapakita ko sa inyo kung paano gawin ang problema ng flat iron na ito. Yan po yung model number K W seventy twenty. Ayan siya. So madali lang po ito. Papakita ko sa inyo step by step para masundan nyo po. So may tama na yung kanyang plate. Ayan o. So nasobrahan sa init. Okay. Try natin. Pakita ko sa inyo. Power up natin. Ano. Sa inyo yung temperature control. Ayan o. Ito yung pilot lamp niya. Kung gagana po ito ay iilaw yung pilot lamp niya. Kaso kita nyo. Kita nyo ba yun? So wala siya. Wala talaga. Kahit anong ano natin. So wala. So no power talaga siya. Okay, so buksan ko muna. So atin pong uh, i-detach tong label na to para makita natin yung screw sa ilalim. So ayan siya, buksan na siya. So dito muna siya makikita. Ayan, putok pala ito, oh. Pumutok siya. Kita nyo yan. Ayan, oh. Pumutok siya dito. Kaya pala hindi na siya nagpa-power dahil uh, putok yung A C cord niya. Ito. Yan, oh. So atin pong i-check yung kanyang thermal kung hindi ba naapektuhan yung thermal fuse niya. Baka nag-break yung thermal fuse. Cut na lang natin dahil dudugtong na lang natin to sa baba. Atin munang i-check tong A C cord niya kung okay pa ba siya. Baka may problema din dahil oh, putok talaga to dahil na short siya, short circuit siya. So gagamit tayo ng multitester. Ah, itong digital tester na lang para i-buzzer natin, i-ring air natin para madinig niyo. Madinig niyo yung buzzer niya. Okay, dito. Okay. Ring air ko mo. Ayan. So, continuity test natin. Okay. So, dito tayo sa A C cord.
Isang wire, tapat natin sa kabilang, kabilang dulo, tapos dito din sa kanyang plug. Okay, okay naman siya. Sa kabila, isang linya. Okay naman. So pwedeng pwede pa atin pong ikabit to. Pero i-check natin, baka nag-break yung thermal. Check nyo yung thermal. Ah, nagputok yung wire niya. Possible mag-trip off din yung kanyang, mag-cut off din yung kanyang thermal fuse dahil yun yung protect ng ating uh, flat iron. So ayun yung gamit ng uh, thermal fuse. Pagka meron siyang overheat, short circuit, uh, siya yung magpo-protect at o magka-cut off siya. Kaya atin pong tanggalin itong cap na to. Okay. Ito yung papunta sa ating A C cord. A C cord lang talaga yung may short circuit. So atin pong i-resistance. Ayan o. So yan, may resistance siya. Okay? Resistance. Okay, yung isang plug, connect natin sa isang linya ng A C cord, papuntang A C cord supply. Okay? Ayan o. Tingnan niyo to. Ayan. Ayan o. Okay, so oh, may resistance siya. Okay, so forty-three ohms. So may resistance siya. Okay yung thermal. Ibig sabihin okay yung thermal. Pagka flat iron, dahil dumadaan ito ng heating plate, yung coil niya, tapos may pilot lamp, tapos thermal fuse. Okay? So malapit talaga siya sa short reading. Okay? Magbabuzzer talaga to pagka flat iron yung ating eh, resistance. Pero pagka short circuit talaga siya, yung sa ilalim, ang ohms reading niya ay nasa ganyan. Pero kung may resistance siya na forty ohms pataas, okay lang yan. So ganyan po talaga yung reading ng ating flat iron na heating plate. Okay? So ang ating isang test probe ay atin po ikabit sa isang linya, tapos ito, ayan o. Ayan. So forty-three ohms, ayan o.
Yan, forty-three ohms. Tapos off natin tong off natin ang ating thermostat. Ayan. Tapos on. Yan, forty-three ohms yung makikita natin sa ating reading ng ating tester. Okay, so pakita ko din sa analog kung ano yung reading sa ating analog. So meron tayong analog. So set natin sa, pwede sa times one. Okay, so tapos i-short muna natin yung ating test probe. Okay, so yan. Ganyan yung reading. So forty-three ohms ating digital. So atin pong tingnan dito sa ating analog. Pagka short circuit, ganun yung reading niya dito sa two ohms. So dahil ganyan yung tipo ng ating tester. Hindi siya umabot sa zero dahil, dahil din yan sa ating baterya. Okay? So forty-three ohms. So dito lang yan. forty-three. Okay. Isang test probe dito sa isang linya. Ganyan. Okay. Yan. Tapos atin pong i-set yung ating thermostat. So ganyan. Yan o. Kita nyo. Nasa forty. forty-two dito, forty-two. Dahil uh, Sanwa to. forty-three ohm, forty-two ohms. Okay. So ganun yung reading niya. Pero kung short circuit yan, ganun yung reading niya. Ayan. Kung ganun yung reading niya, short circuit talaga yan. Dahil ganyan, no. So okay yan. Nasa forty ohms. Ayan. So wala talaga siyang short circuit at wala siyang problema sa ilalim. Yung wire lang talaga yung nakikita natin pagbukas, yun lang yung pumutok. So idugtong na lang natin to. Okay lang. Wala namang problema sa ilalim. Okay? Dahil okay yung resistance niya. So dugtong lang natin to balik. Okay, ganyan. Tapos ipitan natin ng plier para kakapit talaga ng maayos yung pagkadugtong natin. Tapos balik natin yung clip niya. Baga yung holder para hindi siya tatanggal at uh, hindi siya magka-short. Ito yung design ng lock natin. <clears throat> Okay, ganyan. So, ibalik na natin. Sa ilalim. Ayan. So, ganyan. Ayan siya. Tapos dito tayo, final resistance sa plug. Okay, so kung ano yung reading ng ating uh, tester kanina, ganun din pa rin. Ganun pa rin. Okay, so sa ating uh, digital, forty-three ohms yung uh, nakikita natin yung resistance kanina. Ayan, o. Okay, so kung short circuit yan, ganyan. Pero kung good yung reading ng ating linya, forty-three lang siya. Okay, tapos off natin. Okay, on, off, okay. Dito sa ating, uh, ako sanay po ako gagamit sa analog. Kahit ano yung gagawin natin na mga unit. Analog ako nasanay. Mas madali sa akin yung analog. So, forty-three sa ating digital, dito forty o forty-two. Ayan. Ayan siya. Ah, forty-three yata dito. Okay, so ayos. Tapos, ayan siya. Ito yung indicator light niya. Ayan. Ayan. So, kita nyo na. Umiilaw na yung indicator niya. Sana may natutunan kayo sa ating na-share na video ngayon. So, thank you so much sa walang sawang suporta dito sa ating channel. So, asahan mo kapartners. Thank you at uh, God bless. Bye-bye.